Pinagpapaliwanag ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V ang Comelec kung bakit may mga presintong nakapagtala ng mas maraming mga balota kaysa sa aktwal na bilang ng mga botante. Partikular itong naiulat mula sa mga presinto sa lungsod ng Zamboanga at Dumaguete. Ayon sa P P C R V, batay sa datos ng Comelec website ay mayroong nine hundred nineteen na balota ang pumasok mula sa clustered precincts sa Lamisahan, Zamboanga, gayong seven hundred sixty-eight lamang ang bumoto mula sa nine hundred ninety-two registered voters. Dinipensahan naman ito ng Comelec at iginiit na mislabeled lamang ang naturang datos. Paliwanag ng poll body, ito ay programang related discrepancy lamang at hindi maituturing na fraud o manipulation. Tiniyak naman ng Commission on Elections o Comelec sa publiko na walang mga binago o pinakailamang balota sa isang presinto sa Zamboanga City noong May twelve, twenty twenty-five midterm elections. Kasunod ito ng mga ulat ng ballot discrepancy sa lungsod kung saan nine hundred nineteen na balota ang napaulat sa kabila ng seven hundred sixty-eight na botante lamang ang bumoto. Paliwanag ni Comelec Chairman George Garcia, problema sa programming ang nangyari at hindi fraud o manipulasyon. Nagkaroon lamang anya ng correction sa item sa programming, kaya nangyari ito at naitama rin naman sa parehas na araw. Paniniguro pa ni Garcia, hindi naapektuhan ng error ang aktwal na boto. Una nang pinagpapaliwanag ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V ang Comelec kung bakit may mga presintong nakapagtala ng mas maraming mga balota kaysa sa aktwal na bilang ng mga bumoto.